Patuloy ang paghahanap sa 12 minerong pinaniniwalaang na-trap sa gumuhong minahan sa Paracale, Camarines Norte. Pahirapan ang investigasyon ng mga otoridad sa aksidente, lalo't ayaw magsalita ng mga residente roon. Nagbabalik si Mav Gonzales.
Tumutulong na sa paghahanap ang mga kapwa minero ng 12 minero na natrap sa loob ng minahan sa Barangay Palanas, Paracale, Camarines Norte. Nagkalat sa paligid ang mga gamit sa pagmimina tulad ng air compressor. Ayon sa pulisya, pinasok ng tubig dagat ang minahan dahil umano sa pagsabog ng dinamita sa isa sa walong hukay nito. Kwento ng isang minero, nakita niyang rumaragasa ang tubig sa butas at wala raw siyang nakitang lumabas sa 12 taong nasa loob.
Bigla kaming sa pagkakyatan kasi yung mga tubig tumataas, sigawan pa mga tao.
Bawal magmina sa nasabing lugar, lalo pat malapit ito sa dagat. Pero dahil walang ibang hanap buhay, ibinubuwis na nila ang kanilang buhay.
Ayaw nga nilang tumigil dyan sa lugar na yan. Yung patago na ino-operate nila yan. Walang permit tayong ibinibigay.
Nahihirapan naman ang mga pulis sa investigasyon dahil ayaw magsalita ng mga residente.
Ang mga tao po doon ay hindi po nakikipag-cooperate sa atin, hindi po nagbibigay ng mga statement na para po makatulong sana sa sinasabing pagkukulaps po ng balon o mining pit hole.
May namatay na noong Enero sa Paracale dahil din sa natibag na hukay. Ayon sa Mines and Geosciences Bureau, mayaman sa ginto ang Paracale dahil malapit ito sa fault line. Tinatayang nasa 80% ng mga taga-Paracale ang kumikita sa mga minahan. Mav Gonzales, GMA News.